Oh, videoan ko muna tong ano, itong mga tuta ni Luna at Sola. Ayan. Oh, ayan, 14 yan lahat. Pinaarawan ko muna saglit. Saglit lang. Nataranta tuloy.
Oh, madumi, dali. Ah. Madumi.
Nako, ayan ang nanay. Ah, inisnab kasi ano, ang dami. <laughs> Si Luna din umalis. Sabi niya, hindi ko naman anak lahat yan ah.
Ayun. Kasi ano.
Oh. Ano, Sola, snabin mo yan dahil hindi mo lahat anak. Grabe kayo. Lumaki-laki lang anak nyo. Ayaw nyo nang pansinin. Oh, ayan, 14 lahat yan. Sisimula nang kumain. Paarawan ko muna saglit. Para naman, ano, giniginaw sa gabi. Sobrang lamig dito sa gabi. Oh. Ang sinundan niyan, yun si Avatar, oh. Yun ang isang malaking, ano, yung nasa baba si Janos. May sakit at napilay. Yan, Janos, labas ka. Makita si Janos nasa ilalim ng ano.
Ayun yan. Ayun. Sobrang lambing ah. Kasi lambing kay mama eh, no?
Oh, ayan. Painitan ko lang saglit. Ang 14 ano, sobra pa to sa isang senatorial slate. Oh, 10 plus 4 na ito. Hindi na to Duterte. 10 plus 4. Oh. Pinanganak ng mga to ng ano, March 28. Nataon sa birthday pala ni Tatay Digong.
Ah! Grabe!
Yung si Sola nanganak ng March 27. Si Luna March 28. Magkasunod lang. Luna! O ano, okay na siguro yan. May video na ako. Hindi pa ba kayo nainitan? Hindi pa. Nag-ano pa nga. Ah, mainit na. Nainitan na. Okay na to. Okay na. Yan. Alright, okay na. Oh, paalam na Mami Arns.
Bye. Naantok pa eh.
<laughs> Bagong gising. <laughs> Ah, okay, thank you.
Aray!